Haharap si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Filipino community sa Saudi Arabia sa Biyernes. Umaasa ang mga Pinoy sa magandang ibubunga ng pagbisita doon ng Pangulo sa gitna ng ASEAN G C C Summit. Samantala, ilang O F W sa Kuwait ang hiniling na makipagdialogo ang Pangulo sa pinuno ng Kuwait tungkol sa umiiral na entry ban. Mula Riyadh, nagpapatrol Middle East Senior Correspondent Maxi Santiago.
Kasado na ang lahat sa pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito'y para sa kanyang pagdalo sa kauna-unahang Association of Southeast Asian Nations Gulf Cooperation Council Summit.
Bukod dun sa summit, magkakaroon din ng roundtable meeting kasama ang economic managers and business leaders ng Saudi Arabia. Magkakaroon din po tayo ng Filipino community kung saan mami-meet ng President at ng Philippine delegation ang mga miyembro ng ating Filipino community dito sa Saudi Arabia. At magkakaroon din po ng possible bilateral meetings sa mga members ng G C C.
Kaya sabik na ang O F W sa Saudi na makita ang Pangulo sa Filipino Community Meeting ngayong Biyernes.
Uh, nais kong pumunta sa meet and greet ni P B B M kasi isa ako sa mga sumuporta sa kanya nung eleksyon at uh, para makita ko rin siya.
Ang iba magmumula pa sa Eastern Region ng Saudi.
I am expecting to hear from him several programs and projects, especially for us O F W. Excited din po kami malaman kung sino po ang, uh, magiging secretary po ng ating D M W or Department of Migrant Worker.
Samantala, may panawagan naman ng ilang O F W sa Kuwait kay Pangulong Marcos. Hiling nila makausap ng Pangulong Marcos Junior ang pinuno ng Kuwait sa ASEAN G C C Summit. Panawagan nilang matanggal na ang entry ban ng mga baguhang manggagawang Pilipino na ipinatupad ng Kuwait noong Mayo ng taong ito.
Sana po, i-lift nyo na po ang ban dito. Kasi gusto po namin makatulong sa nakakarami. Kami mga agencies, wala po kaming um, adhikain kundi makatulong sa mga nakakarami. Lalong-lalo na po sa mga taong walang trabaho dyan sa Pilipinas.
May mahigit dalawang milyong O F Ws ang nasa gitnang silangan, kaya umaasa ang lahat na sa pagdalo ni Pangulong Marcos sa First ASEAN G C C Summit na ito, mas mapapaigting pa ang proteksyon ng mga O F Ws at itaguyod ang kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Binigyan diin ng Embahada ng Pilipinas ang kahalagahan ng pagbisita ng Pangulo sa Saudi.
Para mas palawakin pa ang ating bilateral relations. G C C is home to almost two million Filipino workers and their families, and it is a main source of remittances for the Philippines, and this is very important for our economy.
Maxi Santiago, A B S C B N News, Riyadh, Saudi Arabia.